Hey, good morning mga ka-hunters. Nandito na naman tayo. So yan. Tatry natin lalagay ito. Kung makakahuli tayo mga ka-hunters, sana makahuli. Uy ta. Oops. Mas maganda ilagay dito. Makulimlim na panahon mga ka-hunters. Pero tayo susubok. So yan. Alisin natin yung bota natin. Lagay ko na lang dito. Oh! Lamig ng tubig. Saan kaya magandang ilagay? Siguro doon. Lalim ng tubig. Ay! Ouch! Mababaw lang yung tubig dito. Maganda yung ano, yung malalim. Wala, wala. Dito, pero pwede na dito.
Eh, dito man lang eh. Yun oh. Eh, dito man lang. Yun. So, tatali ko lang ganun. Yan. So ayan guys. Nakalubog na. Try natin kung makakahuli tayo guys. Ayan. Mga ka-hunters. So babalik na lang ako mamaya mga ka-hunters. Sana makahuli. Yun o, naka, medyo ano na to, malayo-layo na. Try natin kung tatamaan ko. Yun. Kung tinamaan. Ayun oh. Medyo malaki-laki na rin. Yun oh. Oh, yan. Uh, sumabit pa po. Sanggala. Kasasabit. Uy. Kasasabit. Uy. Ayan. Ah. Yung mabigat na mga ka-hunters. Pwede na to. Ayan oh. Ayan. Yung malaki na rin mga ka-hunters. Kahit makulimlim, nakahuli. Tiyaga lang. Yun, nabuhol yung ano ko.
Maulan. Yun. Tinamaan. O yun guys. Tinamaan na naman. Uy, yun. Uy. Huwag kang mawawala. Sayang kadalag. Dalag, ito lang yung mga dalag na. Yun oh. Oh, yan. Mga ka-hunters. So yun, sapul na naman. Huli na naman tayo ng dalag. Ito yung napakasarap na dalag kahit maliit. Wasak ang ulo. Oh. May basa. So yan guys. Tinamaan ko. Kaso hindi na nakita ka sa capture. Kahit umuulan. Ay nakatama naman. Ayun oh, dalag. Isang dalag na napakaliit. Natsambahan mga ka-hunters. Sayang din to mga ka-hunters. Talagang ganyan. Isang dalag na napakaliit. Sobrang lakas kasi ng tama ng baril ko eh. Ito oh. Lagi-lagi ng ano eh.
Ginagawa mo.
Ah! So yun, pwede na rin.